Dito ako ngayon sa terminal, eh, magpagupit ako guys. Daming pila sa walang aircon. Dito ako sa aircon. Yun.
A few moments later.
Tapos na ako magpagupit. Ito guys, oh. Ayos na yung gupit ko. Pwede na naman mag-apply ng trabaho. Wala kung magkano pamasahe papuntang Leyte. Kasi baka nagbago na pamasahe ngayon, di ba? So yan ang gupit ko guys, oh. Ayos ba? Ano? Pasok lang ako sa loob guys. Baka doon din ako sa loob ng kape. Dito sa itong tindahan na to. Dito. Hindi kasi pwede pumasok dito sa entrance ng mga bus eh. Kailangan doon ka sa entrance ng tao. Ayun oh, bawal oh. Bawal nga eh. Sinabihan na yung mama, ay yung ali. Bawal.
Lang, pangutana na ta, basta bawal diya.
So, pasok ako doon sa entrance. Dito sa main entrance ng Ecoland. Tagal na ako din nakapasok dito sa loob eh, dahil nga ginagawa itong entrance dito guys, o yung ito nga terminal. So mano-mano ang checking dito. Ano, yan dati yung entrance eh. Kaya ginagawa. Hindi pa tayo dito. Ayan. Papasok tayo sa loob. Yan, dito na tayo guys. Yan, pasok kami dyan. Lalaki at babae ba ang pila o iba ang daanan. Dito ko guys. Pasok ako sa loob. Wala gaano pasahero guys, oh. Oo. Walang pasahero. Biyahe ng Philtranco guys, alas 8 ng umaga, aircon, at saka alas 10. So yun ang biyahe papuntang Leyte. Tapos 5 o'clock ng hapon, ordinary. Walang aircon. Butil-butil ang pawis mo. Okay lang kung sa Leyte eh, dahil nga malapit lang yun. Eh kung sa PITX, butil-butil ang pawis mo. So tanong tayo dito sa Davao Shuttle. Sa Davao Shuttle guys, 8 AM ng umaga at saka 1 PM ng hapon.
So yun ang schedule ng papuntang Tacloban or PITX. So hindi sabay, no? Maghanap lang ako ng ano dito guys, mga nilagang saging, ganyan. Kamote, nilagang kamote. Dito sa dulo na tindahan. Dito ko dati kumakain eh. Dulo-dulo na yan, ang katabi ng Dunkin' Donut. Yan ang Dunkin' dito. Wala nga silang upuan, lamisa. Ito yung madalas ako kumain dati oh. Dito ako nag-standby guys na wala pong trabaho. Ah, mayroong saging. Ito oh. Pabili! Tagpila ni saging? 5 usa? Ah. Duha jis. Usa lang. Tagay timpla kape. Stick coffee. Pang paano lang sa kape. Ito guys, ang sarap. Huh? Saging na nilaga, isa lang at saka kape. <laughs> Stick coffee lang tayo ngayon. Dahil wala pa tayong ano. <laughs> Wala pa tayong pambili. Mingaw din guys. Wala ganong pasahero. Tahimik. Pula asukal guys. Oh. Bawal kasi puti. Okay guys, oh. Kaya tinawag na stick coffee kasi may stick. Ito. Panghalo ba? Kaya tinawag na stick coffee. Tama-tama. <laughs> Para lang sugatan yung patilya ko nung nilabaha eh. Ang hapdi eh. Kaya mamalaman natin mamaya, lagyan natin alcohol pagdating sa bahay. Pag humapdi, sigurado masugatan yun. Gusto lang yung laki ng grabe init guys. Bawal hipan. Palamigin muna natin. Kwentuhan muna tayo guys. Ito lang ang aking pambara. Tama na isang saging.
So ito yung terminal guys. Ayan. Dami mga bus doon. Kanina hindi ko na nakunan doon sa loob. Babalik tayo doon mamaya. Dahil doon ang labasan sa dinaanan ko kanina. So, gaganda ng mga bus dito guys. Lalaki. Aircon. May CR sa loob. Kaya maganda rito. So, dati dito ako nagtatambay guys. Wala po akong trabaho. Mga 2022. Tapos, lagi ako nagkakape rito. Halos araw-araw ako dito eh. Dati, di ba may mga vlogs ako, panoorin nyo guys. 2022. Madalas ako rito. Wala pa akong trabaho noon. Naghahanap ako ng trabaho noon. Ang hinanap ko palang trabaho noon ay either technician, upholstery, doon sa tindahan ng mga furniture, o kaya taxi driver. Hindi ko man naisip na makapasok ako sa call center. <laughs> Pinasok lang ako or nirekomenda lang ako ng aking ka-workmate na work from home next door sa aking inupahan. Kaya wala na siya doon. Umuwi na siya sa Surigao. Siguro, nagsawa na siya sa thank you for calling. <laughs> Nakasawa yun ang mga phrase or yun ang mga spiel ng call center agent. Thank you for calling, Mr. Mercedes. My name is June. How may I help you today? <laughs> Mga ganyan. Mainit pa kasi guys, kaya nakipagkwentuhan ako sa inyo. Hindi pa kayang inumin. Bawal sa amin, hipan. Tingnan na natin yung aking gupit. Parang may mahaba pa. Bagay, okay lang yun. Okay ba guys? Yeah, comments below kung okay ang gupit ko. Okay lang no? Parang bumata ako ng 20 years eh. Ang dami pasahero guys. Oh. Yeah. Yan yung Davao Shuttle or Davao Metro Shuttle. Ano yun guys? Papuntang PITX. Ganda yung sakyan. Lamig, grabe lamig aircon. Pag sumakay kayo niya papuntang Manila, mag-jacket kayo. Or kahit na papunta kayo Tacloban, grabe ang lamig. Parang call center din. Tapos kailangan mayroon kang headset para di ka para malibang ka habang nagbabiyahe. Ganyan lang guys. Ganda pala ng gupit ko eh. So, tikman na natin to. Diba? Ah, masyadong hinog. Kaya isa lang ginawa ko eh. Oh. Sarap.
Mainit pa rin pero pwede na. So ngayon alam nyo na guys kung bakit stick coffee ang tawag dito. Kasi may stick, you know, pangkanaw. Sarap guys, saging. Pero lang medyo hinog. Gusto ko yung medyo hilaw. Karamihan dito mga bumibili, mga driver, conductor, passenger. Yung iba, bumibili lang ng ulam, may kanin sila. Or either, wala silang kanin, pero may baon silang adobo, yung pinatuyong adobo, manok. Dito sa bumibili ng kanin kasi masarap ang kanin dito eh. Bagong saing. Depende sa diskarte guys. Kaya pag biyahero ka, kaya alam mo ang diskarte. Balak ko nga mag-travel vlog ulit. Pupunta ako sa Jolo, Sulu. Comment below kung tama yung decision ko. Kasi nga, doon sa in-apply ko kahapon na BPO company, nabalik ako after 3 months. Tagal nun, 90 days. Malaki kasi yung kumpanya na yun. Nakita naman yung building, pinakita ko sa inyo, di ba? Laki ng building. Tagal na ako dito sa Mindanao, pero di pa ako nakapunta ng Jolo, Sulu. Ang pinakamalayo lang na dating ko dito, o narating ko, ay yung Zamboanga. Zamboanga City. Mga 3 araw ako doon. So, nakakamiss. Dapat doon ako tatagal dahil nga gusto kong tumira doon sa malapit sa Islamic Center. Doon kasi ang office ng Sharia Law.
Eh, nagbago ang isip ko. Meron na sana akong titirang bahay dun eh. Eh, nagbago yung isip ko. Bigla akong bumalik na yung Manila. Tapos pumunta ako Laguna. Tapos bumalik uli ako dito sa Davao City. Pumunta ako ng Marawi. Yun ang huli kong napuntahan dito. Marawi City. Tapos balik ulit dito sa Davao. Dahil nga gusto ko matuto sana ng salita ng Marawinian. O kaya Maguindanaoan. Dahil hindi ako makaintindi ng khutbah o yung message ng Jumaa. Pag may Jumaa prayer, yung Friday prayer. Not unless kung magtatagalog yung imam. Eh dito sa Davao City, marami ako mapagpilian. Mayroong Tagalog, Bisaya, Arabic, sa Marawinian. So, ganun guys. So, maingay na dito kasi maraming customer. Mamaya na ulit. Ubusin ko na ito guys. Uwi na ako. Katay na ito. Bagong gupit eh. Hangin. I'm 20 years younger than my age. What? So guys, tapos ako ng inom ng kape. Uwi na ako guys dahil hapon na. Ito yung papuntang Tacloban guys oh. Bachelor, Surigao, yung St. Bernard, Silago. Ang ganda guys. So dito yun guys sa Ecoland Bus Terminal yan. Gaganda oh. Aircon yan, may CR sa loob yan. So di ganong mga tao dito sa terminal guys. Di ganong tagbakasyon. So konti lang ang mga pasahero. Pero ganda mag ano, bumiyahe ngayon. Hindi punuan. Yan guys oh. Biyahe papuntang Mati. Tagum. One of these days baka pupunta akong Tagum. Doon ako mag-vlog. Sakay lang ako ng ano, yan Compostela guys oh. O dadaan ng Tagum. Terminal, isang malaking terminal din yung Tagum. Dito lang ako mag-exit guys. May exit dito. Dito ang exit. Yan. Labas na ako dito guys. May mga tindahan naman dito. Kung gusto nyong bumili ng mga short order. Yan, exit. So dito ako nag-exit.
Dito ako dadaan, guys. Dito ako dadaan sa pedestrian lane. Punta sa kabila, doon ako sa kabila. Tatawid. Ito yung ano guys, Candelaria Park. Marami ng tao. So dadaan lang ako dito guys. Wala tandaan guys, nandito ako sa Davao City guys. Yan, oh. Durian, di ba? So uwi na ako guys dahil lubog ng araw. Wala nang araw. So kailangan makauwi na ako dahil makapaligo. Kasi bagong gupit, di ba? So yun lang muna vlog ko sa ito. Nandyan kayo mag-like, share, mag-share, mag-subscribe sa aking channel. BigtimeWorldTV. Peace!